Nabwisit ako sa ex ko. Umutang ba naman sa akin? Sabi, pautang ako ng five hundred. Papatungan ko na lang. Hoy! Bakit mo papatungan? Nakakaasar! Ayoko na mga ganon! Ah, walang sakkan na! <laughs> Ayoko na mga patong-patong na yan. Nakakaasar! Ayoko na ganun. Ba't may ganun? Utang lang, bayaran lang. May, may patong pa. Nakakainis yun. Uh, kailan ba ulit siya mangungutang para makapatong ulit? Patong na naman ako! Para makatiyangkang! Ayoko na! Ayoko! Sabi niya, hindi ko kausap ko. Walang away-away, bati-bati tayo! Ayoko na mga ganun, patong-patong. Hindi ako sanay.